Camp Edilberto Evangelista ay isa sa pinakamahalagang pasilidad militar sa Mindanao. Matatagpuan ito sa Cagayan de Oro City at matagal nang nagsisilbing pangunahing kampo ng Philippine Army sa Northern Mindanao. Kapag pinag-usapan ang kasaysayan at kahalagahan ng kampong ito, hindi lamang ito basta isang lugar na tinatayuan ng mga gusali at tinatahanan ng mga sundalo, kundi isa itong simbolo ng serbisyo, sakripisyo, at dedikasyon sa pagtatanggol ng bayan laban sa iba't ibang banta. Ang kampo ay ipinangalan kay Col. Edilberto Evangelista, isang kilalang inhinyero at opisyal sa panahon ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Si Evangelista ay nag-aral pa ng inhinyeriya sa Europa at bumalik sa Pilipinas upang maglingkod para sa kalayaan. Sa kanyang kontribusyon sa pagtatayo ng mga kuta at estruktura laban sa mananakop, siya ay kinilalang isa sa mga bayani ng rebolusyon. Ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa kampo ay hindi lamang pag-alala sa kanyang talino at galing, kundi isang pagbibigay pugay sa kanyang kabayanihan at sakripisyo para sa bayan. Mula noon hanggang sa kasalukuyan, Camp Edilberto Evangelista ay nagsilbing punong himpilan ng 4th Infantry Division ng Philippine Army. Ito ang isa sa pinakamahalagang unit ng hukbo na nakaatas sa Northern Mindanao, kabilang ang mga probinsya ng Bukidnon, Misamis Oriental, Agusan del Norte, Agusan del Sur, at Surigao. Sa rehiyong ito, matagal nang nakikibaka ang mga sundalo laban sa mga grupong rebelde at armadong kilusan na nagiging hadlang sa kapayapaan at kaunlaran. Kapag pumapasok ka sa loob ng kampo, makikita mo agad ang mahigpit na seguridad. May mga checkpoint, mga sundalo na naka-antibay, at malinaw na disiplina na pinapairal. Hindi lamang ito basta tirahan ng mga sundalo, kundi isa rin itong sentro ng pagsasanay, operasyon, at koordinasyon. Ang mga bagong recruit ng Philippine Army ay dumaraan dito para sa masusing pagsasanay bago sila ipadala sa kani-kanilang assignment. Dito rin nagaganap ang ilang malalaking operasyon na naglalayong supilin ang insurhensya at tiyakin ang kapayapaan sa Mindanao. Bukod sa aspetong militar, mahalaga rin ang papel ng kampo sa pakikipag-ugnayan sa mga sibilyan. Maraming programa ang ipinapatupad ng 4th Infantry Division na nakabase dito, gaya ng medical missions, community outreach, at dialogues kasama ang mga lokal na lider at residente. Ipinapakita nito na hindi lamang baril at bala ang dala ng mga sundalo, kundi pati malasakit at pagtulong sa mga tao. Sa ganitong paraan, mas napapalapit ang loob ng mga komunidad sa mga sundalo at mas lumalakas ang pagtutulungan para sa kapayapaan. Isa rin sa mga mahahalagang bahagi ng kampo ay ang memorials at mga pasilidad na nagbibigay pugay sa mga sundalong nagbuwis ng buhay sa pakikibaka. Ang mga monumento at markers na makikita dito ay nagpapaalala sa lahat ng bisita at sundalo na ang kalayaan at seguridad na tinatamasa ngayon ay bunga ng sakripisyo ng ilan.
Ang mga kwento ng kanilang kabayanihan ay buhay na aral para sa susunod na henerasyon ng mga kawal. Kapag tinitingnan ang kasaysayan, maraming malalaking operasyon laban sa mga rebelde ang nag-ugat o pinlano mula sa Camp Edilberto Evangelista. Isa itong command center na nagsilbing utak at puso ng operasyon sa rehiyon. Sa tuwing may krisis, kalamidad, o banta, ang kampo ang nagsisilbing sentro ng koordinasyon hindi lamang para sa militar kundi pati na rin sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno. Hindi rin maikakaila na ang kampo ay may malaking impluwensya sa ekonomiya at seguridad ng Cagayan de Oro at ng buong Northern Mindanao. Dahil sa presensya ng kampo, mas nagiging ligtas ang mga pangunahing ruta, kabayanan, at sentrong pangkalakalan. Ang pagkakaroon ng mga sundalo na handang magbantay araw at gabi ay nagbibigay ng tiwala sa mga negosyo at mamamayan na magpatuloy sa kanilang mga gawain ng hindi gaanong natatakot sa banta ng karahasan. Sa paglipas ng panahon, ang kampo ay dumaan din sa maraming pagbabago. Mula sa mga lumang estruktura, ngayon ay mas moderno na ang ilang pasilidad. May mga gusali para sa pagsasanay, opisina para sa pamunuan, at mga lugar para sa mga sundalo at kanilang pamilya. Nagiging tahanan din ito para sa maraming pamilya ng mga sundalo, kaya't parang isang maliit na komunidad ang makikita sa loob. May mga paaralan, simbahan, at iba pang pasilidad na nakatutok hindi lamang sa pangangailangan militar kundi pati sa aspetong sibilyan. Ang hamon sa kampo ay hindi natatapos. Habang may mga panibagong banta na lumalabas tulad ng terorismo at iba pang armadong grupo, patuloy na naghahanda ang mga sundalo ng 4th Infantry Division. Ang kanilang layunin ay simple ngunit napakahirap gawin, siguraduhin ang kapayapaan at proteksyon ng mga tao sa Mindanao. Sa bawat operasyon at misyon, dala nila ang pangalan at alaala ng kampong kanilang pinagmumulan, at dala rin nila ang diwa ng kanilang patron na si Edilberto Evangelista. Ngunit higit sa lahat, Camp Edilberto Evangelista ay hindi lamang kwento ng mga sundalo. Ito ay kwento ng mga pamilya, mga komunidad, at mga pangarap ng mga tao sa Mindanao na makamit ang matatag na kapayapaan. Sa bawat batang nag-aaral malapit sa kampo, sa bawat magsasakang humaharap sa lupaing ligtas mula sa karahasan, at sa bawat pamilyang nakakatulog ng mahimbing dahil may mga nagbabantay, nakikita ang tunay na kahulugan ng pagkakaroon ng ganitong kampo. Sa huli, ang Camp Edilberto Evangelista ay mananatiling haligi ng seguridad at simbolo ng sakripisyo. Habang patuloy na hinaharap ng bansa ang iba't ibang hamon sa seguridad, nananatili itong matatag at nakahanda, dala ang alaala ng isang bayani at ang pangako ng mga sundalo sa bayan. Ito ang kwento ng isang kampo na hindi lamang nakatayo sa lupa ng Cagayan de Oro, kundi nakaukit din sa puso ng mga Pilipino bilang bantay ng kapayapaan at kalayaan.